Yo, what's up guys? Good morning sa inyong lahat. For today's video, magpapalit tayo ng clutch lining ng motor star. Motor star one two five. Dahil yung langis niya ay puro lining na yung ano. Kaya papalitan natin lining, bubuksan natin ito para ito ay makita natin kung ano ang nandito. Ayun guys, tingnan nyo yung langis ay parang ano, iba yung kulay niya. Parang mayroon siyang kinarikad na ano sa sa lining na. Hmm, babaklasin natin to. Pasensya na kayo guys, wala pa tayong ano. Ayan guys, nabuksan na natin yung side. Ayan guys, tanggal na natin yung lining. Ito pala guys ay na-overhaul na pala itong motor na to. Kaya itong, itong lining hindi pinalitan. Ito na guys, yung lining niya. Ito pala ay original pa na lining, hindi pa pinalitan. Ayan guys, kompleto pa yung lining lahat. Kaso parang wala na ano, sirang-sira na talaga. Ito yung kanyang pressure plate. Okay pa naman, makapal pa. At saka yung isa, makapal rin. Kaya lining lang talaga yung, hindi ko alam dito sa pagkakabit ng plate, pressure plate, kung hindi baliktad. Kaya linisan natin to guys. Ayun guys, ito na yung nilinisan natin na pisa. So babalik na natin. T M X.
Motor Star. Pero tingin ko na.
Ayan guys, ito yung lining natin ipapalit. Kailangan muna natin lagyan ng langis ito para hindi madaling masira. Kaya lalagyan muna natin ng langis ng ganyan, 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 para hindi ito madali masira. Dahil pag hindi natin nilagyan ito ng langis ay hindi agad malalag pag uh, kabit na at na-press, hindi agad ito papasukan ng langis dahil nakapress na. Kaya mas mabuting lagyan muna natin ng langis para ito ay hindi madaling masira at hindi siya. At ito naman guys, pag naglagay kayo nito ng plate or pressure plate dito, kailangan hindi ito mabaliktad kasi pag nabaliktad ito sa pagkalagay ay madaling masira yung lining at parang hindi pinalitan lang yung lining dahil ito pag nabaliktad ay hindi siya kakapit ang lining. Kaya huwag natin itong basta-basta ilalagay dahil ito ay nababaliktad dahil mayroon itong ano, may groove ito dito at dito parang flat lang at dito yung parang nakaumbok siya. Kaya wag, titingnan natin kung bago tayo maglagay, titingnan natin para hindi ito mabaliktad. Ito guys, pag naglalagay ako nito, ganito yung naka nakaharap sa akin yung ano, yung pressure plate. At ito yung paglagay ko dito, dito yung flat, sa nakaharap sa akin yung flat. Dahil pag ganito natin ilagay ay parang hindi rin pinalitan ng lining. Kaya dito yung pagkalagay ko ganyan, nakaharap sa akin. Relax lang, relax. Ayan guys, naikabit na natin lahat ng lining. Yung gasket na lang ang kulang. Yung nagpabili pa tayo dahil wala tayo dito. Kaya kunting ano na lang to, ito'y makakatakbo na.